So mga idol, dito tayo ngayon sa isang sementeryo mga idol na napakaluma na dito sa Pisca Maramag, Bukidnon. Ito mga idol ay wala na rin na mga bago nakalibing dito kaya puntahan natin. Pero <laughs> mga idol, grabe napakasukal. Oh. Kita niyo naman na grabe ang damo. So tara. Oh, mga idol. Ito na mga tinanggal na. Oh. Kailangan ingat na tayo dito mga idol kasi parang siguro may ahas dito eh. Hmm. Mga ano, mga butas-butas. Ito mga idol, oh. Parang bata eh. Tinanggal na. Hmm. Grabe na ang mga damo. Hindi natin makita mga idol kung ano ang tingnan natin. Ah, two thousand five, twenty-three. Yan mga idol. Oh. Born April twelve, nineteen twenty-three. Uh, died November eight, two thousand, no? five, two thousand five. So doon tayo mga idol sa ano, yung tulaw. Tingnan natin. Tingnan natin mga idol yung ano. Uh-huh. two thousand nine. Died two thousand nine. Hindi tayo nakita ng may born dito eh. Yan, halos mga ano na, tinanggal. So, At dyan pala sa likod mga idol, ah, isang gasoline station. Yung mga idol, may malaking ano, puno ng baliti. Yan. Tinitingnan natin mga idol na ano, yung napakaluma. Sabi talaga dito mga idol, ang grabe mga ano, damo. Yan. Yan idol, oh. Ah, mayroon pa palang libing dyan mga idol sa puno ng baliti. Oh. Puntahan natin mamaya. Ito, idol, oh. Ang binutasan eh. Mm-hmm. Mayroon pang kabaong. Yan mga idol, may nabutas yan sa gilid ng nicho. Ah, mayroon pang kabaong dyan mga idol na hindi pa nagiba. Delikado dito sa ahas. Mga idol. Hindi natin tinanggal na lahat. Nilipat na siya mga idol sa ano, twenty-one na. Delikado. Delikado na mga idol sa puno ng ano, baliti. Ano? Puntahan sana natin mga idol, kaya lang grabe, napakasukal oh. Delikado sa ahas yan eh. Ano? Ano, puno ng ano, baliti.
Hindi na lang tayo pumunta doon mga idol sa tingin ko. Mayroon talagang ahas. At kita nyo naman mga idol, yung suot ko naka ano lang, naka shorts. So delikado tayo doon. Dito naman tayo sa safe tayo. Hmm? Kita nyo mga idol, oh, uh, grabe napakasukal na sementeryo. Yan. Hindi tayo basta-basta maka, ano, makapasok. Hirap daanan. Mga idol. May butas. Pero hindi kinuha mga idol lang yung buto niya kasi yung kabaong niya hindi pa nagiba eh. Tayo pumunta doon, kaya lang basahin natin. Hmm? Ayun mga idol, uh, doon tayo kanina mga idol, yung may puno ng baliti, kaya lang sa tingin ko parang hindi maganda eh. Yun. Mayroon talagang kakaiba. Ahas, idol, ahas. Ah, ito tayo. Yan, ah, highway na yan mga idol. So, Yung nakita nyo mga idol ay may dumadaan na sasakyan na. Kasi highway na yan. Ito doon. Butas na rin. So mag-ikot tayo mamaya mga idol doon mismo. Ikutin natin. So mga idol, stop muna natin. So mga idol, stop muna natin ang video kasi doon na naman tayo sa kabila mag-ikot.